Tagal ko na pong pangarap magkaroon ng greenhouse and makapagsimula po ng hydroponics production. Ang Youth in Agripreneurship Programs through the grant po ang nag-materialize ng aking dream.
Tinulungan ako nito na magsimula na pumasok sa pag-agrikultura at pagnenegosyo sa industriyang ito. At tinuruan din ako nito ng ilang mga kaisipan upang maging isang competitive na entrepreneur.
Unang-una po, nagkaroon ng path yung pagfa-farming ko. Kasi ako lang more on production, masaya na ako nang may naka-harvest ako. Sabi ng mga speaker, dapat hindi ganon, hindi ka lang farmer. Dapat para mas dumami yung magfa-farm, makita nila na may kita ka.
Ako si Jairo Rabano mula sa Tiaong, Quezon at ako ay isang estudyante ng agrikultura sa UPLB. At hilig ko talaga ang magtanim ng mga iba't ibang halaman at mga prutas na dito lamang sa aming bakuran. At mula noon, ako ay nakita ng isang Facebook post mula sa ATI at dahil doon ako ay nahikayat na sumali sa kanilang programa na tinatawag na Youth in Agripreneurship Program. At mula sa programang yon ay natutunan ko kung paano gawing isang business venture ang aking hilig at kumita mula rito. At mula rin doon sa programang yon, natutunan ko na makilahok o makiugnay sa iba pang mga kabataan na tulad ko na nagnanais na magkaroon ng business mula sa mga pagtatanim o iba pang field ng pag-agrikultura. Nakagawa kami ng isang business model canvas at nagpasa ako ng isang proyekto na may pamagat na Talipa Farms Lettuce Ice Cream. At ito ay naisip ko mula sa aking pagkahilig na magtanim ng lettuce at kumain din ng ice cream. At nakita ko ang kahalagahan nito sapagkat maraming mga bata o kahit matanda ang hindi kumakain ng gulay. At nakita ko din na ang klima dito sa Pilipinas kahit na malapit na pumasko ay mainit pa rin at nais ng lahat na kumain ng ice cream. At mula doon ay naisip ko na pwede natin pag-ugnayin ang lettuce at ang ice cream. At dahil doon ay nabuo ang Talipa Farms Lettuce Ice Cream.
Hello, ako po si Nadia Ona, ang owner ng Fork and Spade Farm dito po sa Ibaan, Batangas. Na-discover ko po ang passion ko for farming nung nakabasa po ako ng isang article tungkol sa isang postman na naging cacao farmer. So doon po napukaw yung isip ko na maaari palang mag-transition from one career to your passion. At sa pag-attend ko po ng mga training sa ATI, doon ko po na-discover yung Young Agripreneurship Program. So during po yung sa program, iba't ibang klaseng topics po ang diniscuss patungkol sa pagiging isang agripreneur. Ang isa pong sa topics na pinakatumatak sa akin ay ang production planning o yung paano planuhin ang pagpa-farming. Naging mahalaga po ito sa akin dahil hindi ko naman po talaga background ang agriculture. Actually, finance and accounting po ang aking background. Kaya ito po ay isang mahalagang kaalaman sa akin upang mas maging successful po ang execution. So ang project po natin ay ang Humble Harvest Hydroponic Lettuce Production. Ang isa pong major component ng aking business proposal ay ang paggawa po ng isang greenhouse at ang ating NFT setup. Kaya makikita niyo po sa aking likod ay nabuo na po ito. At ang kasabay po noon ay ang ating talagang operations. Kaya ang una-una pong importante dyan ay yung pag-monitor po daily ng ating setup at pag-adjust ng ating mga growing condition para talagang maganda yung ating harvest. At nandyan din po ang pag-sow ng ating seeds, pag-prepare ng ating growing medium, and pag-market din po para maibenta natin ang produce.
Ako po si Cherish Belamide del Rosario, farm owner ng Little Neo Rabbitry and Integrated Farm. Nung nakapasok na po ako sa Youth in Agripreneurship na program, natuto po ako kung paano gumawa ng business plan. Kasi po kami, hindi ako kasi talaga nagpaplano dito sa farm eh. Kung ano lang maisip ko, isang click, sige, try. Pag nag-failed, try na lang ulit. Dapat pala may financial statement, financial stability. Kailangan planuhin bawat bawat gagawin mo. Tapos, dito tinuruan din kami kung paano maisaayos, mag-BIR ka, kung paano yung tamang pagtatax, kasi kasama din daw yon, kailangan may permit din kami. Tapos tinuruan din kami dito na paano magandang packaging na gawin namin sa produkto namin, kung paano may production nga kami, dati binebenta na lang namin siya as is, raw materials namin binebenta. Yung pala, pagdating dito sa training na to, napag-isip kami, ano pa ba pwede namin gawin dito sa farm? Ano pa ba yung mas hindi lang kami farmer. Tinuruan kami paano maging agripreneur.
Ang title ng proposal ko yung Wood Vinegar Production, an innovative way of turning the farm waste, coffee farm waste in our coffee plantation. Bakit yan ang napili ko? Kasi nga yun yung maraming raw materials sa amin. Tapos paano siya napapagana? Umpisa, nagre-rehab kami ng mga coffee namin kasi nga ang mga coffee namin ay 50 to 60 years old na, kailangan pabatain kasi umuunti na yung bunga. So yung mga nakukuha namin na mga coffee trees and trunks, tsaka yung mga pinagbalatan ng bunga ng kape, yun yung iniipon namin tapos nilalagay dito sa chamber, sa pugon, tapos pagka sasaraduhan siya, then sisindihan, magkakaroon ng usok, itatrap siya doon sa mismong chamber, tapos nag-undergo siya ng condensation at makaka-produce ng liquid smoke. Yun yung tinatawag na mokosaku.
Papasalamat ako sa Youth in Agripreneurship Program at higit lalo sa lahat sa ATI, sa CALABARZON at ATI ng Central Office na naging kaagapay ko para sa aking journey dito sa YAP at naging inspirasyon din sa akin na magpatuloy sa mga ganitong programa. At ang mensahe ko sa mga kapwa ko kabataan ay magpatuloy sa kanilang mga ginagawa na pang-agrikultura at maging uhaw sa kaalaman. At makakatulong din sa kanila upang mas palaguin yung kanilang mga naiisip na negosyong pang-agrikultura.
Kaya sa mga gusto pong maging young agripreneur, ang aking pong maipapayo ay talagang mag-invest po sa network. Maki-tie up po tayo sa ATI, sa DA, sa ating mga local agriculturists dahil malaki po ang maiambag nila sa ating kaalaman, sa mga resources at sa mga networks and contacts po. Talagang maging resourceful din po tayo dahil marami pong available sa atin na pwedeng gamitin, pwedeng i-reach out for help, and unti-unti po nating mabubuo rin ang ating pangarap.
Sa mga kabataan din na nag-venture sa agri, tuloy nyo lang kasi talagang may kita sa agriculture at sinasabi nga hindi lang pagtatanim talaga tayo kikita. Kailangan marunong tayo na magplano kung ano ba talaga yung pupuntahan natin, ano ba talaga yung produktong gusto natin, ano ba talaga yung makakatulong hindi lang para sa atin, para sa community natin, para sa kalikasan natin.